Kayo magmamaneho, kailangan bago kayo lumabas ng kalsada, una, manalangin muna kayo, humingi kayo ng gabay sa nasa itaas, na bigyan kayo ng mas mahabang pangunawa. At huwag natin kalimutan, Brian, yung mahinahon o malubay na sagot, nakakapawi ng puot. Pero yung mabigat na salita, humihila ng galit. So, isa ho sa mga bagay na kung minsan ay nakakapagdala sa atin para tayo ay ma-provoke, no? Yung mga mabibigat na salita. Pagka nagpautang tayo ng mabigat na salita, ang hinahanap mo hindi kapayapaan, <laughs> ang hinahanap mo kaguluhan. Madali hong pumasok sa basag ulo, pero alam nyo, malaki ho ang nagiging perwisyo. Kaya higit sa lahat, dapat na magkaroon tayo ng isang kaisipan na mas malawak at pangunawa din sa kapwa-tao. At higit sa lahat, handa natin yung ating mga sarili na magpaumanhin at daanin natin sa mahinahon na pag-uusap. Huwag na huwag tayong magsalita ng mga provoking na mga salita kasi totoo yun lagi. Yan ang sinasabi ng banal na kasulatan eh. Yung mabigat na salita, humihila ng galit. Kaya po, na siguro, ayun ang isa sa pinakamagandang lagi nating isipin. Bago tayo magsalita, bago tayo magbitaw ng salita, paano tayo magsasalita, isipin muna po natin.
Kuya, pag sakali pong na-encounter po nila na nagbunot na ng baril o nagbunot na ng armas, ano po yung parang pinaka-advice nyo para wag mauwi po sa ano, mas
Alam mo, una sa lahat, huwag mong paratingin doon sa punto na yon. Sabi nga, ba't ka nakarating doon sa ganung kalagayan na nagkabunutan na kayo? May pinanggalingan. So, ang iiwasan mo, don't just work on the problem. Work on the cause. Ano ba yung pinagmumulan para hindi ka na makarating doon sa ganong klase ng sitwasyon? Huwag mo nang ilagay yung sarili mo sa isang sitwasyon na magkakaroon ka pa ng mas malaking problema. Pero once na nandoon ka na sa isang ganong pagkakataon, lagi pa rin po na mangibabaw sa atin yung pagiging mahinahon. Dahil walang mangyayari kung paiiralin po natin ay init ng ulo. Ang sinasabi nga, ano, kung babasahin mo, no, tignan mo doon sa James 1:20. Yung galit ng tao, hindi gumagawa ng katwiran. Kaya wala kang i-expect na pag ang tao galit na galit na, ang minsan nawawala na sa katwiran talaga.